Ano naman masasabi mo dun sa ano, yung parang mga hater ng, kasi may mga hater E M T B, ano masasabi mo sa kanila?
Malalaking business eh. Wala silang pambili. <laughs> Kaya naman yun eh.
Oo, totoo.
Wala silang pambili eh. Kaya hater sila eh.
Oo, tama, tama.
Kasi eh, yung mga, usually mga customer, kagaya natin, mga may mga responsibilidad niya.
Oo.
Alam naman natin na ay yung customer ng or yung target market ng mga ganong categories, mga nasa middle class to above middle class na.
Hmm.
Kasi usually sila mga busy, hindi naman sila mga pro na full time sila nagra-ride. Kumbaga parang yung e- e-mountain bike na yon, para siyang kon eh. Uh, pag hindi ka prepared, hindi maganda yung endurance mo, pero gusto mong bumulusok, makapagbulusok ka, confidence ka, na kahit ibigay todo mo, may pedal assist ka na paakyat.
Oo.
Ganon. Sa ang ganda ng E- E M T B na yon kasi ramdaman ko yung kon eh, yung center of gravity niya sa baba. Tapos mabigat, oh, mabigat talaga yung makina sa ilalim.
Oo, mabigat kasi yung bottom bracket niya. Ah.
Kaya talagang